Mga habol ah, naka-video ka. Ka mga habol, naka-video ka. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa likod ng bahay <laughs> namin. Ito ng espasyo dito. At maraming baka. So ito, tagusan to mula dun. May kalsada pa dun sa dulo. So napakaganda rito guys. Ayan o. O, kasama natin yung kaibigan natin. Kaibigan natin yan na PWD. So ito, i-scout lang namin tong area. So nakikita ko kasi siya maganda eh. So silipin natin. <laughs> Ito kami ngayon, nag-explore kami kung paano kami makakapunta. So balak na, ito matagal ko nang gustong puntahan to. So matagal ko na siyang gustong pagtambayan at gusto ko yung sana magtayo ng tent dito. Kaso hindi ko alam kung sino pwedeng kausapin doon para makapagpaalam na pwede magtayo ng tent dito. Pero marami kasi pupunta rin dito eh, kasi may daan din doon sa likod na mga tao, kaya open siya sa lahat. Hindi siya masasabing private kasi may bakod doon. Yung bakod hanggang doon lang. Ito, bakod ito eh, sa lugar na namin tong bakod na ito eh. Pero ito, check natin yan dito kung ano yung meron dito. Ngayon, meron ditong parang maliit na patubig at di ko alam kung may hito dyan. So nakita ko siya rito. So ito, may gate dito. Mataas yung lugar. Tignan natin dito kung ano meron dito sa may dulo na to. Ito medyo mataas dito banda eh. Ito medyo mataas dito. Kaya hindi ko alam kung ano meron dyan. Ayan, titignan natin kung ano meron dito. So, ito maganda oh, patag na patag. Pwedeng pag-camping yan, kaso nakikita yung bahay namin. <laughs> May nakikita akong bahay. Yung mga baka nakatingin sa akin, no. Yung mga baka nakatingin sa akin.
Dito, may mga puno ng ano, puno ng kawayan. Hindi ko alam kung may ilog dito sa baba. Pero wala. Ano? Tawagin natin siya para may kasama tayo rito. Explore natin to. May tubig eh, oh. Baka ilog to. Ganda rito. So, pwede itong pagcampingan. Kaya, nung nakikita ko siya dun sa bahay namin, magmula dun, eh, alam ko pwede pagcampingan talaga. Kaya, gusto ko siyang puntahan. Kaya ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon na puntahan. Pinuntahan na namin to para libutan yung area. Maganda eh. Maganda siya sa mata. Magandang pagcampingan kasi puro berde lahat yan, no? Wala kang makikitang hindi berde. Kaya, explore natin to. Hindi yan. Takot daw siya, baka barilin. No nga naman, makes sense. Punta na lang tayo doon sa kabila. Dito kami pupunta sa may kabila. Explorer kami. So ayan o, ang daming mga apak-apak mga paka. Punta namin dito. Dito may mga tumatambay rito eh. Kang mga habol ha. Naka-video ka. Kang mga habol. Naka-video yan, naka-video. Naka-video yan, naka-video.
Tapos na natin na-explore to. <laughs> Na-explore na namin to. Sumasayaw-sayaw ang kaibigan natin. Ayan. Siya nga pala isang PWD, hindi siya makarinig at hindi siya makasalita. So isa siya sa ating kapitbahay rito sa Bria. So ang ganda ng spot dito, grabe oh. Green na green. Oh, di ba? Pag nagkapera daw siya, ganitong kalaking lupa ang bibili niya. Di ba? Kung sa ganyan nga, may pangarap eh. Tayo pa kaya. So, ganda dito. <laughs> Ang daming baka. Ano. Pero dun, maganda mag-spot dun, oh. Magano, tayo ng tent. Dun banda. Ah. Eh. Kamanghabol ah, naka-video ka. Kamanghabol, naka-video ka. Sheesh! Nangahabol. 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 Nakapulad naman siya. Habulin kami ng baka. Ay, ng baka, habulin kami. Ah, alis na kami rito. <laughs> Susuwagin kami. <laughs> So, baba na kami rito. <laughs> Ayaw na namin. Alis na kami. Saan ba tayo dumaan? Dito? Ay, ito. Ay. Ay. Ah. Salamat sa pagsama sa aming munting hunting, raw spot hunting, <laughs> sa ating pag-scout ng area. At dun, pwede tayo mag-camping dun. Mga next time, tambay tayo dito. So, balik na muna kami. Maraming salamat sa pagsama. Babush!